As A P, Associate Producer, kasi ang trabaho ko talaga is mag-handle sa news gathering. So, ako yung nagko-coordinate sa head ng P As, sa camman, and also sa editors kung anong team yung ide-deploy sa kada coverages. And also, ako rin yung, kapag wala yung E P, yung executive producer, ako yung pwedeng mangialam. Hindi lang sa gathering, pwede din sa production. And hindi kasi alam ng marami na bago mabuo yung C I C, feeling ko ang pinaka-foundation niya is binuo din siya ng mga tamang tao. Hindi alam ng karamihan na feeling lang nila na, ah, napili to kasi magaling siya, napili to kasi marunong siya dyan. Yung advisor natin, yung mga members na napili niya nung una para buuin yung C I C is sila yung mga tamang tao talaga para ma-establish at para makarating ng ganito kalayo yung C M U I-Connect. Bilang isang leader ng C M U I-Connect is na-discover ko yung, tulad ng sinabi ko kanina na composed kasi siya ng mga tamang tao. Nung nabubuo nga yung C M U I-Connect at, ah, isa na din ako sa mga leader nun, na-realize ko rin na at na-discover ko rin na ah, ano din pala, ako rin siguro yung tamang tao talaga para dun sa posisyon na yon. So parang binigyan ako ng opportunity para ipakita sa iba yung capabilities ko na mag-excel pa, hindi lang sa academics, kundi eto sa real world na hindi man ito yung totoong mundo pa para sa industry na yon, pero magandang training ground para maisip mo na ah, ito ba yung tama para sa'yo at ikaw ba yung tama para doon. In general, nabago ako ng C I C sa maraming paraan. Hindi ako people person. So, nabigyan niya ako ng growth sa pakikisama, pakikipag-usap sa mga bagong tao, ah, pati sa ano eh, mga skills. Kasi dito ko rin na-discover na marunong din pala ako mag-edit, kaya ko rin palang magsulat ng maayos na news, kaya ko rin palang mag-cameraman. Yung mga bagay na hindi ko nakikita yung sarili ko dati. Kumbaga, ah, ang dami niyang inopen na pinto para sa akin. Siguro kasi nga, pakiramdam ko nga napaligiran ako ng mga tamang tao. Nagkaroon ako ng, ah, support system na di magiging possible na pagkakatiwalaan ko yung sarili ko sa gantong trabaho if hindi ako unang pinagkatiwalaan ng iba. Malaking factor na nagstay ako is yung mga tao talaga, yung mga bumuo at yung mga nagtiwala sa akin.
Pinaka-wish ko, magpatuloy siya, mag-iba man yung advisor, yung mga tao, yung mga heads. Sana magpatuloy siya at I hope na yung narating natin ngayon is may kahinatnan pa in the future. Happy first anniversary mga ka-Connect! Ako si Alex Rivera, konektado para sa Kabataang Malabueño.